So ayan guys, kaya minsan umaapaw, nagtutubig siya dahil dito guys, ang dumi oh. Ayan oh. Yan. Matagal na kasing walang linis to kaya ganyan oh. Yan yung nagiging sanhi kung bakit minsan hindi siya dumadaan yung tubig niya rito. Bumabara, bumabara siya sa mga gilid na yan oh. Ayan oh. Yan oh. Yan ang dahilan kung bakit madumi. Kung bakit minsan umaapaw yung tubig dito, minsan lumulusot na lang dito. Lumulusot dito yung mga tubig kasi hindi na siya hindi na siya makatagos dito gawa ng barado na. Dahil sa ganito guys oh, dumi. Dahil sa ganyan dumi, ayan oh. Ayan oh. Parang mga sipon-sipon, ayan oh. Yan. Kaya madumi siya. Kaya kailangan linisan natin yan.
So ayun guys, nakabit na natin. Nalinis na rin natin, no? Ayan, malinis na yan. Oh.